Kabayan, alam mo na ba ang tungkol sa Reintegration Program ng OWWA para sa mga OFW? Alam mo ba na ang Overseas Workers Welfare Administration, OWWA, Reintegration Program ay nilikha at pinatupad upang matulungan ang mga tao, lalo na ang mga Pilipinong nagtatrabaho sa ibang bansa na maging productive at magkaroon ng kakayahang makabalik sa Pilipinas? Ang programang ito ay naglalayong tulungan ang mga OFW na nawalan ng trabaho mula sa kanilang kasalukuyang mga trabaho dahil sa mga labanan at tunggalian sa kanilang host country, digmaan o political conflicts sa host country, mga pagbabago sa patakaran ng host government o mga biktima ng illegal recruitment at human trafficking o iba pang nakababahalang sitwasyon. Dahil sa dumaraming bilang ng mga nagiging biktima ng illegal recruitment at human trafficking ay gusto kong ituro sa inyo ang buong detalye tungkol sa Reintegration Program ng OWWA. Sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ang Reintegration Preparedness On-Site, Reintegration in Country, Livelihood Assistance Services, at Eligibility Requirements. Lahat ng yan at iba pang mahahalagang impormasyon tungkol sa Reintegration Program ng OWWA ay ating tatalakayin sa bidyong ito. Sa pamamagitan ng Reintegration Program na isang Returning Active Program, mabibigyan ng pagsasanay ang mga OFW, OWWA members para matulungan kayong maghanda at muling buuin ang iyong buhay sa Pilipinas. Ang mga partikular na pagsasanay tulad ng value formation, financial literacy, entrepreneurial development, techno skills at capacity building ay ibibigay ng libre sa mga umuuwing OFW sa Pilipinas. Ang isang package ng livelihood assistance and services ay ipagkakaloob din upang matulungan kayong bumuo ng kaalaman at sanayin para sa self-employment. Bibigyan din ng education program scholarship ang iyong mga dependents. Reintegration Preparedness on-site. Ang Value Formation Training ay ibibigay sa mga nagbabalik na OFW upang kayo ay matulungan na mapaunlad at mapabuti ang iyong behavior at attitude, at upang mas maunawaan ninyo ang kahalagahan nito sa buhay ng isang tao.
Ang Financial Literacy Training naman ay ibibigay ng libre ng Overseas Workers Welfare Administration at ng National Reintegration Center for OFWs, NRCO. Kayo ay tuturuan tungkol sa financial literacy upang inyong maunawaan at lubos na mabuo ang inyong financial skills at upang kayo ay makapagsagawa ng financial management, budgeting, at pamumuhunan sa isang important factor sa muling pag-rebuild at pagpapatatag ng inyong buhay sa inyong pagbabalik sa Pilipinas. Bahagi rin ng programa ang Entrepreneurial Development Training. Sa ilalim ng pagsasanay na ito, maaari ninyong gawin ang mga plano nyo sa pagninegosyo at ang inyong mga idea sa negosyo. Ito ay magbibigay sa inyo ng malalim na kaalaman sa pagtatayo ng inyong sariling negosyo at pamamahala nito ng maayos at matagumpay. Ang Overseas Workers Welfare Administration, OWWA, at ang National Reintegration Center for OFWs, NRCO, ay magbibigay din ng libreng pagsasanay para sa inyong mga OFW upang magkaroon kayo ng financial awareness at kayo ay individual na ihahanda para sa mga entrepreneurial roles, business planning at business management. Aabuti ng isang araw hanggang 3 araw bago matapos ang training na ito. Ituturo din ang techno skills at capacity building. Dahil sa umuusbong na teknolohiya, ang pagbuo ng mga techno skills ng isang tao ay kinakailangan upang maisagawa ang maraming gawain sa lugar ng trabaho at maging mas mahusay sa paggawa ng inyong mga gawain. Sa pamamagitan ng capacity building, ang mga nagbabalik na OFW ay tuturuan upang makabuo at makatulong na palakasin ang iyong mga skills, abilities, kaalaman, kagamitan, at iba pang mga resources na kakailanganin ninyo upang magawa ang inyong mga trabaho na may kakayahan at upang manatiling may kaugnayan sa isang mabilis na pagbabago ng kapaligiran. Ang tagal ng training ay maaaring umabot ng isang araw hanggang 3 araw. Reintegration in Country. Ang mga referral ng trabaho ay ibibigay sa mga umuwing OFW na nais pa rin magtrabaho pagbalik sa Pilipinas. Sa pamamagitan nito, magkakaroon kayo ng mas magandang pagkakataon na matanggap sa trabahong gusto ninyo.
Ang business counseling ay isang libreng serbisyo sa pagpapaunlad ng negosyo na ibinibigay sa inyong mga OFW upang turuan at suportahan kayo sa pamamagitan ng business consultation, productivity advice at bigyan kayo ng business network support para mapanatili at mapalawak pa ang inyong mga negosyo. Ang community organizing ay naglalayong i-improve ang OFW social health, well-being at overall functioning at gawin kayong well-rounded persons sa inyong mga respective local areas. Ang Skills at Entrepreneurship OFW RISE Program ay ipagkakaloob sa inyong mga OFW upang mabigyan kayo ng access sa mga bagong pagkakataon sa negosyo at pangkabuhayan. Ang OFW RISE Program ay isang partnership at kasunduan na ginawa ng Overseas Workers Welfare Administration, OWWA, Technical Education and Skills Development Authority, TESDA, Philippine Trade Training Center, at Coca-Cola Philippines. Nilagdaan noong November 5, 2020 ang Memorandum of Agreement para ipatupad ang OFW Reintegration Through Skills and Entrepreneurship OFW RISE Program. Pagbibigay ng electronic certificates of completion para sa mga kalahok, habang ang TESDA naman ang mamamahala sa management team na mangangasiwa sa kabuuang pagpapatupad ng programa at pagpoproseso ng application sa OWWA Livelihood Programs ng mga OFW na nakatapos ng business course. Livelihood Assistance Services. Ang Balik Pinas, Balik Hanap Buhay Program ay binubuo ng non-cash livelihood package para ma-accommodate at ma-subsidize upang mabigyan ng agarang tulong ang mga bumalik na OFW na aktibo o hindi aktibong miyembro ng OWWA na nawala ng trabaho dahil sa digmaan o hidwaan sa politika, mga reforma sa patakaran, kontrol at mga pagbabago ng host government, o mga biktima ng illegal recruitment, human trafficking o iba pang pagkakabahalang sitwasyon. Ang programang ito ay inialay sa inyong mga OFW na nagdesisyong umuwi ng Pilipinas for good. Layunin ng Balik Pinay, Balik Hanap Buhay Program na magbigay ng livelihood skills training at mamahagi ng mga starter kits para sa inyong mga nagbabalik na kababaihang OFW upang bigyan kayo ng kapangyarihan na magtayo at magpatakbo ng mga livelihood ventures para sa self-employment.
Bibigyan din ng prioridad ang mga babaeng OFW na nawala ng tirahan dahil sa mga conflicts at unkindness sa inyong host country o mga biktima ng illegal recruitment at human trafficking o iba pang nakababahalang sitwasyon. Ang Financial Literacy Seminar at Small Business Management Training ay ipagkakaloob para sa inyong mga umuwi na OFW upang tulungan kayo at ang inyong mga pamilya at paunlarin at pagbutihin ang inyong mga kaalaman sa financial literacy na may kaugnayan sa inyong trabaho sa ibang bansa at bigyan kayo ng kapangyarihan na maging self-reliant sa pamamagitan ng paglikha at pagsimula ng inyong sariling maliit na business enterprise. Ang Livelihood Development Assistance Program ay isang National Reintegration Center for OFWs. Livelihood Grant Involvement na binubuo ng skills training at nagbibigay ng mga starter kits batay sa mga panukala ng proyekto ng mga undocumented returning OFWs. Ang Education and Livelihood Assistance Program ay isang scholarship na nagbibigay para sa mga OFW dependent ng aktibong miyembro ng OWWA sa oras ng kamatayan ng isang OFW active OWWA member. Pinapayagan lamang ng programa ang isang bata, kadalasan ang panganay, ng anak ng OFW member. Ang scholarship ay nagkakahalaga ng 5,000 para sa elementary, 8,000 naman para sa high school at 10,000 para sa college. Ang 15,000 livelihood assistance ay pagkakaloob din sa nabubuhay na asawa ng OFW kung ang OFW member ay may asawa, o sa ina o ama ng OFW kung ang OFW naman ay walang asawa. Eligibility Requirements. Application Form. Siguraduhin na gagamitin lamang ang tulong na pera para sa self-employment o para sa paglalagay o pagpapalawak ng proyektong pangkabuhayan. Certificate of Entrepreneurial Development Training. Business Proposal approved by RWO Director na nagsasaad ng pananatili at pagiging posible ng napiling livelihood. Proof of repatriation sa Pilipinas, katulad ng passport, mga dokumento sa pag-travel at ticket sa eroplano.
Napakaraming benefits ang maaari niyong makamit bilang mga OFW. Yun lamang po, kabayan, sana ay may natutunan kayo sa ating video at maging gabay ito upang mas maunawaan at malaman ang mga benefits at karapatan bilang isang OFW. Dito ay napag-usapan natin ang buong detalye tungkol sa Reintegration Program ng OWWA at ang Reintegration Preparedness On-Site, Reintegration in Country, Livelihood Assistance Services, at Eligibility Requirements. Pati na rin ang iba pang mga mahalagang detalye na dapat ninyong malaman tungkol sa Reintegration Program ng OWWA. Para sa kaalaman ng lahat na ang RICROD PH ay may live stream every month na kung saan ay mag-i-enjoy na kayo at magkakaroon pa kayo ng chance na manalo ng 10,000 pesos. Meron itong early birds raffle, isang tanong isang sagot, raffle, at bingo na kung saan ay may jackpot prize na 10,000 pesos. At para sa aming masugid na followers at subscribers ay meron ding top fan of the month bilang YouTube commenter, FB reactor, at FB commenter. Halina at samahan niyo ako at siguradong mag-enjoy kayo sa mga bagong video at marami pang chance na manalo ng malaki pang premyo sa aming live stream. Sana ay may panibago kayong natutunan. Please abangan ang aming mga susunod pang mga video at sigurado mag-enjoy kayo at marami kayong matututunan. At kung may mga katanungan kayo tungkol sa ating napag-usapan, huwag po kayong mag-alangan na ilagay ang inyong mga katanungan sa comment section upang mabigyan po namin kayo ng kasagutan. At please huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe at hit ang notification bell pati ang all para lagi kang updated sa aming bagong video. Muli, palagi niyong tatandaan na dito sa Ricrod, prioridad namin ang inyong kaalaman tungo sa inyong kaunlaran. Paalam, kabayan!